Ah, uh, kung may B G C boys, dapat may B G C girls. <laughs> O yung B G C, baka umalma. Hindi yung B G C na puntahan ng mga sosyal, di ba? Ni Jel, ni Neil. Diyan tumatambay eh. Si Jel tsaka si Neil sa B G C. Hindi yun na, iba yun. Attorney John Rex Laudiangco, spokesperson ng Comelec. Sir, live kayo sa R M N D Z X L Manila. Si Lourdes ito. Good afternoon.
Uh, po po, Ma'am Lourdes, at sa lahat po ng taga-subaybay ng R M N D Z X L Manila. Good morning po.
Okay.
Good afternoon po.
Uh, good afternoon. Paglilinaw lang po, ilang mga kontraktor na na umano'y nag-donate sa mga kandidato noong, linawin din lang natin, twenty twenty-two election lang ba ito ang hawak po ninyo ngayon?
Sa ngayon po, batay sa pagsisiyasat ay meron na po kaming nakita na fifty-two. Nauna po, forty-three yan, nadagdagan na siya. fifty-two po ngayon ang isinangguni namin sa Department of Public Works and Highways. Hinihingi po namin ang kontrata at detalye nang sa gayon, ma-determine po natin yung existence ng kanilang kontrata doon sa period po na nag-contribute sila.
Linawin ko lang po, twenty twenty-two elections lamang at, at sumunod na.
Tama po. At kasunod na po, kasunod na kasunod na po yan. In fact, natapos na po na suyurin ang twenty twenty-two sources. Kasunod na po, baka po by Monday, magsisimula na po sila para sa twenty twenty-five naman po.
Okay, so ibig sabihin madadagdagan pa yung fifty-two.
Ay opo, maaari pa pong madagdagan po yan dahil tandaan po natin, inuna po natin ang twenty twenty-two elections dahil ayaw po namin mapaso ang pagkakataon na kung sakali mang may lumabag ay mahabol namin sila dun sa five years na prescriptive period. Ito pong twenty twenty-five, mahaba-haba pa, pero kita niyo naman po, agad-agad susunod na namin.
Yung twenty twenty-two, fifty-two, ito ay sa twenty twenty-two election lang.
Po, twenty twenty-two elections lang po yung nakita namin ng mga contractors, construction companies, ay doon na po yung nakita namin na una, at sila na po ang padadalan po namin pagka-confirm po ng D P W H ng mga dokumento na hinihingi namin, ay papadala na po namin sila ng sulat para pagpaliwanagin.
Bakit po hindi po maisa publiko yung pangalan po nila at nung kanilang mga binigyan ng donation?
Eh, alam niyo po, eh, part, yung pang, kanila po mga sources, eh, madali naman po yan, maisa sa publiko namin. Kaya lang po, batay sa case build-up, nag-build up po kasi kami ngayon. Ito po ay parte ng aming fact-finding investigation. Kailangan ma-build up namin ang kaso, ma-determine ang mga sirkumstansya nang sa gayon. Kung kami po ay motu proprio na, kami namin mismo, Comelec na po ang magsasampa ng kaso sa kanila, eh maayos na maayos ang pagkakalatag ng ebidensya. Uunahin lang po namin yan. At huwag po kayo mag-alala, ito pong lahat ng ito, i-disclose po namin once na result po at nakuha na namin ang resulta ng investigasyon.
Mm-mm. Eh, nag-donate po ako sa inyo, tumakbo kang senador, sariling pera ko naman, so what's wrong?
Yan po yung tinitignan natin kasi meron pong iba na yan ang depensa nila. Pero ngunit huwag natin kakalimutan, bahagi po sila, maaring bahagi sila ng kumpanya. At maaari rin po tignan natin, yan ba ay talagang personal niya. Pero tatandaan din po natin, ayon kasi dun sa batas, Section ninety-five, natural person or any juridical entity. So yan po yung tinitignan ng Comelec ngayon. Hindi porket ikaw ay natural person, hindi porket hindi yung kumpanya, ay agad excuse ka. Titignan po namin ang sirkumstansya.
What if hindi ko alam na ikaw ay may kontrata sa gobyerno?
Eh, hindi po kasi nakasaad dun sa batas kung alam o hindi o ano. Ang nakalagay lang po doon, eh, it is unlawful for any person, hindi nga po kandidato ha, it is unlawful for any person to receive any political contributions from those enumerated above, yung nakalista dun sa ninety-five. So yung pagtanggap po, hindi, ito po kasi mga ganitong bagay, ang tawag po natin dyan ay mala prohibita, special laws. Hindi kailangan ng ill will, hindi kailangan ng intent, basta nalabag mo yung batas na sinasabi po sa pinagbabawal, ikaw ay lumalabag na doon sa provision na yun.
Mm-mm. O, paano po halimbawa twenty twenty-two pa ito? For example, nanalo ka, positive na ako po ay contractor. Matatanggal ka ba?
Ay, ganito po, ang kaso po na hinahabol ng COMELEC dito ay election offense. Yan po ang nakasaad sa batas. Hindi na po disqualification ito. Ngunit kung ikaw ay nakaupo at kung makokonvict ka sa Regional Trial Court, tandaan po natin, ang election offense po kasi ang parusa niyan, pagkakakulong ng isa hanggang anim na taon, pagkakatanggal ng karapatang bumoto at perpetual disqualification to hold public office. Lahat po yan ang pwedeng magpataway ang mga korte. At kasama po dyan yung huli, perpetual disqualification. Kaya kung sakaling na-convict ka beyond reasonable doubt, habang ikaw ay nakapwesto, kasama sa parusa mo ang pagbaba sa iyong pwesto.
Attorney, pahabol na lang. Alam ko po, abala kayo. Ano pong pinakahuling update dito po sa Duterte Youth uh, Party List?
Hintay po namin ang kautusan po ng Korte Suprema. Matatandaan po natin na iakyat na po sa Supreme Court ang pag-question through petition for certiorari ng aming desisyon na kanselahin yung kanilang registration. So hinihintay po natin anuman po ang pag-uutos ng Korte dito ay tatalima po ang COMELEC.
Okay, for a while, sila, wala, wala pa rin pong pwedeng ipalit. Or i, like, like yung Gabriela, gusto nilang i-declare na sila.
Wala pa po dahil tatandaan po natin sa mga ganitong kaso na cancellation ng registration ay thirty days po bago maging final and executory decision ng COMELEC.
Oh.
Sa loob ng tatlumpung araw po na yan, kung walang makukuhang temporary restraining order, magiging final and executory decision at i-implement po namin ang desisyon.
Attorney John Rex Laudiangco, Attorney, maraming salamat. Mabuhay kayo. Good afternoon.
Maraming salamat po. Mabuhay po.
D Z X.